Hello, so heart to heart talk muna tayo, no, about my health conditions and ano na po ang update, bakit nagganito yung mga post ko lately, ganyan, about that. So wala na po akong mga live kasi busy ako in preparation for my trip. So lately, yung nakikita ninyo ay meron na po akong visa and actually ngayon, ano ngayon, Saturday, hindi pa rin alam ng mother ko kung saan ako pupunta. Hindi pa niya alam. Hindi ko lang alam kung ano yung ano niya, reaction niya if malaman niya. Pero I know na talagang ang mother ko is go with the flow siya kung ano yung decision ko. Kasi ang decision ko is, this is final kasi matanda na ako dahil I can decide for myself without consulting, ganun-ganon. Kasi ako kasi pag nagdesisyon ako, alam ko talaga na it is, meron siyang blessing galing kay God. So ito na po, part 1 lang muna ito ha, kasi this is a long story. This is a long story which is maikli lang po yung pinagtawag doon. Pero kailangan kong sabihin sa inyo kung ano ang punot dulo nito. So, balik tayo, no? So, alam niyo naman na meron akong medical, I am experiencing medical problem or problema sa aking kalusugan. And then, you know, na talagang since last year and until ngayon, ay talagang dinadala ko siya. So, yun nga, my plan for next year will be magpa-check up lang, pero ayaw ko nang magpa-hospital. Kasi pag nagpa-hospital ako sa Cebu, talagang wala namang ano eh, kasi alam niyo naman yung sitwasyon ko. So, sa totoo lang, no, straightforward yung pagpapa-hospital ko last year, talagang nasayang lang yung pera. Kasi walang effect yung mga tinutusok sa akin. Ang may effect lang talaga doon is yung gamot na binigay ng doktor ko at last, sa huli na niya binigay yung gamot na yon, which is yun yung nagpapaliit ng bukol ko. Which is hindi naman totally lumiit, nandyan pa rin siya. Okay? So, yun nga, overall, yung lahat ng ginagastos ko nung nasa ospital ako last year is siguro mga 80% is nasayang lang. So, yun po. So, wala naman tayong masisisi kasi Decision ko naman po yun. Okay, so back sa story. So yun nga, yung plano ko for next year, for 2024, kasi bukas is 31 na, so isang araw na lang ay New Year na, 2024 na. Ang plano ko talaga is magpa-check up, magpa-PET scan and all. Kung ano man yung result ng PET scan na yon, diyan na ako mag-decide whether kung ano yung sunod na gamutan. But then again, God is very good. Kasi talagang may pinadala siya ng mga angels sa akin, mga instruments na talagang masasabi mo na, Lord, maraming salamat sa lahat <clears throat> ng mga tao na nagsakripisyo para sa akin. At yung mga taong yon ay talagang masasabi ko na ano sila, Lord, sila na ba ang ano, sila na ba ang basta, And habang this week lang, habang ano ngayon, Saturday, kailan ba yun? Basta gabi yun, this week lang, hindi ko matandaan kung anong araw. <clears throat> Patulog na ako nung time na yun, mga late night na yun. Oo. May nag-message sa page ko. Ang pangalan niya, ID. So ito po yun, si Ma'am ID. Sabi ni Ma'am ID, Ate Cha, wait ha, kunin ko yung ano. Sobrang laki. Hindi ko alam kung bakit ganito kabait yung Panginoon sa atin lahat. Hindi ko alam kung bakit bibigyan tayo ng paraan na parang masasabi natin ba na wala ng paraan, pero meron siyang pinapadala na mga tao para magiging daan at may solusyon ang mga gusto nating mangyari sa ating buhay. So ayan po. Hinahanap ko muna yung first chat sa akin ni Ma'am ID. Wait ha, wait. ID, ID. Asa dara. So, ang kailan makikita dito kung kailan December 25. Ano talaga, Christmas.
December 25 pala talaga Christmas. Sabi ni Ma'am ID, "Ate Cha, if ganahan lang ka na ako ika-suggest nga hospital para sa imuha, you can verify if ganahan ka. Kay ako nagka-lung cancer, giingnan nako diri sa hospital sa Cebu na under palliative care na lang, under palliative care na lang, pero niadto ko sa China. If ganahan lang, pwede mo mo inquire." Alam niyo po, so Ma'am ID, I love you so much. So ayan, 25 talaga, December, gabi ng December 25. So kinabukasan 26. Agoy, alam niyo po kung anong ginawa nila ni Ma'am ID? Nag-chat kami ni Ma'am ID. So ayun, nag-chat kami, nag-chat, chat kami. Sabi ko, "Hala, ganun ba?" So, Tagalogin ko ha. Sabi ni, kasi Bisaya yung ano ni Ma'am, Bisaya kasi si Ma'am ID. Sabi ni Ma'am ID na meron siyang ikasuggest sa akin na hospital sa China. Kasi si Ma'am ID is a lung cancer. Meron din siyang cancer, lung cancer. Tapos pumunta siya doon, ayun, ganun, ganun, ganun. Tapos, sige lang, interviewin ko ito si Ma'am ID kasi kasama ko siya papunta sa China. So ayun, balik tayo dito. Sabi ni Ma'am ID, "Ate Cha, puntahan ka namin." Hala, alam niyo po ba? Kinabukasan, pumunta agad sila dito sa bahay namin. Sabi ni Ma'am ID, "Ate Cha, puntahan ka namin dyan ng asawa ko para ipaliwanag sa amin, ipaliwanag namin sa iyo na ganun, ganun, ganun ang proseso." Sabi ko, "Lord, ito na ba yun?" So yun, December, uulitin ko, December 25 ng gabi, nag-chat si Ma'am ID sa akin about nito, and then kinabukasan, December 26, agad-agad silang pumunta dito. Alam niyo po ba na ang layo, kasi taga bandang south sila si Ma'am ID, bandang south of Cebu. Tapos pumunta lang sila dito sa amin sa Catmon para sabihin sa akin, para ipaliwanag sa akin na, "Ate Cha, kailangan mo itong gagawin kasi nga po ito yung isa sa makapagpagaling sa iyo," ganun. Pagpunta nila dito, wala akong dalawang isip. Nagdesisyon agad ako, "Sige, day. Sige." Wala, hindi ko na inisip. Basta yung pag sabi ni Ma'am ID na ganun-ganun, maraming Pilipino doon, may mga Pilipino pa doon na galing US, may mga ibang lahi na doon nagpapagamot sa China, sa ospital na ito, Jinchanshu. Jinchanshu ba? Jinchanshu Hospital, para malunasan ang kagaya namin na may mga ganitong karamdaman.
Sabi ko, "Sige. Sabihin mo, Ma'am ID, kung anong gagawin ko, ganyan, ganyan, ganyan." So, sinabi niya kung paano niya pinrepare. Actually, yung time ni Ma'am ID talagang struggle din sa kanya. Kasi nga, syempre, dito sa Cebu, kung sabihin ka na yung klase ng cancer mo is under palliative care, syempre, maano ka talaga kung yung utak mo ay talagang hindi ganon kalawak yung pag-uunawa mo, masasabi mo, "Ha? Ano ang susunod? Wala na bang lunas ito?" Ganon. Pero hindi, ang ginawa ni Ma'am ID ay nag-ano siya, nag-research siya at ito, sabi ni Ma'am ID, ito ang nakita niya sa Facebook. Kaya kinontak agad niya. Akala niya hindi totoo, akala niya ganun, ganun, ganun. Kasi 'di ba, sa Facebook ngayon, sa social media, ang daming hindi totoo, ang daming ganyan, ganyan, na magdududa ka. Pero yung nung kinontak ito ni Ma'am ID, as in talagang totoo. So ayun, at saka yun, sa mas ano sa ano ni Ma'am ID, mas mahirap sa kanya kasi walang nag-guide sa kanya. Kasi siya lang talaga. Siyempre, nandyan yung asawa niya for ano, for support. Pero talagang si Ma'am ID yung nag-fill up sa online visa application, lahat-lahat requirements. Pero meron ng representative ang ospital na to na Pinay na nag-guide din kay Ma'am ID. Pero ako, masasabi ko na ano ako, talagang masasabi ko na, should I say swerte or blessed? Kasi medyo sa yung ako na tinutulungan ni Ma'am ID, hindi na ako nahihirapan na talagang, hindi na ganoon kahirap para sa akin yung mag-apply ng online visa. Kasi nga, hindi naman din ako yung nag-apply. Yung sister at heart ko na si Ma'am Ga. So, yun, agad-agad. Agad-agad kinontak ko. Actually, yung dadalhin ko talaga yung sister ko sana, yung talagang pinaka-sister ko. Pero pinili ko si Ma'am Ga, yung sister at heart ko, kasi galing din siya, nagtrabaho din siya doon dati sa China. At alam ko na, tawag doon, meron din siyang idea. So, yun, pina-fill up ko na yung sister at heart ko na si Ma'am Ga, yung in charge namin sa training center, ganon. At talagang 2 araw lang. Kahapon, yun nga, pumunta kami ng Chinese consulate dito sa Cebu.
Doon sa Mandarin Hotel. And then, sobrang bilis lang, thank you Lord. Sobrang bilis lang yung process. Approve. May mga kinukuha silang mga supporting documents. Pero thank God, nabigay namin like yung mga medical records ko, ganun, ganyan. Tsaka yung explanation, ganyan, ano yung trabaho ko, ganun. Thank God, wala pang 2 oras ay na-approve agad yung medical visa ko for China. And masasabi ko, Lord, ito na ba yung ano? Ito na ba yung sagot? And then, yun nga, part 1 pa lang po ito kasi ang dami ko pang dapat sabihin, ganun, about ka Ma'am ID, yung talagang nag-effort, nagpunta dito sa bahay namin, take note, yung in charge sa ospital, tapos yung ospital mismo, kung saan yun. And kaya gagawa ako ng story bago ako alis kasi hindi ko alam if pagdating ko ng China ay maka-update ako from time to time. Kasi nga, sabi ni Ma'am ID, kasi galing na siya doon at babalik siya doon, pero mauna kami. Oo, kasi yung schedule nila mga second week of ano pa, January. Kami talagang pagkatapos ng New Year. So, hindi ko pa alam if pagdating ko ng China is maka-update ako sa inyo every time. Kasi nga, medyo mahina daw yung ano doon, mahina daw yung wifi doon sa ospital. And then, yun nga, ginaide na ako ni Ma'am ID. And then, about doon, anong gagawin doon, ganyan, ganyan. So, yun. At yun po, yun na. Yung wala akong plano for next year na ano yung gagawin ko na hakbang para sa karamdaman ko. Binigyan na po ng sagot ng Panginoon. Kaya, <laughs> maraming maraming salamat. First and foremost, Lord, maraming salamat talaga sa mga tao na binigay mo sa akin. And syempre, ang social media. Sobrang laking tulong talaga ang social media sa buhay ko. Lalong-lalo na ngayon sa kalagayan ko. And syempre, itong nangyayari sa akin, or itong mangyayari pa sa akin, kung meron pang mangyayari na maganda, alam ko maganda lahat yung pangyayari, ay mai-share ko din ito sa inyo. Lalong-lalo na kagaya sa akin, battling with karamdaman na ganito. And yes, ang masasabi ko lang na alam ko talaga dito sa atin, dito sa Pilipinas talagang hindi ganun kaganda yung pamaraan natin sa paglunas ng mga ganitong karamdaman. Pero alam ko na may mga paraan kagaya nito. At at least ngayon na papunta na ako doon, malalaman natin kung ano yung mga ako mismo ang magpapatunay. Siyempre, Ma'am ID, thank you so much. Ma'am ID and sa asawa ni Ma'am ID, kayo talaga ang instrument ni God na pinadala sa akin para magiging maayos ang lahat. Kaya, thank you so much. So, ayan po, part 1 pa lang po ito. And yes, meron pa itong part 2. So, ang part 2 naman ay kang Ma'am ID pa rin at sa part 2, sasabihin ko na kung anong ospital, sino ang Pinay na representative na kinontak ni Ma'am ID noong time niya. Kasi si Ma'am ID ngayon lang talaga, ngayong buwan lang, December 2023. Kakabalik lang din niya galing sa China and then babalik na naman siya doon kasi hindi pa tapos yung treatment niya doon. Babalik pa siya doon. Yun nga, January 2024, mauna lang kami ng araw. Kasi, yun nga, sobrang bilis na approve yung visa ko. Okay, so part 1 pa lang ito and see you on the part 2. Kaya maraming salamat sa inyo. Alam ko, nag-abang lang kayo at nandyan kayo para abangan ang susunod na chapter ng buhay ko for the next year. God bless us all and Happy New Year, everyone. So ayan po, maraming salamat. And yes, sa mga, I would like to say thank you so much din sa lahat-lahat ng mga tao na nagiging daan para mabilis, mas mapabilis ang approval ng aming visa. Ma'am Arlene, Ma'am Arlene, you're the next sa part 2 ng aking storytelling. Bakit sa China ako pupunta para sa aking gamutan. Thank you so much. Part 2. Part 1 pa lang ito.